Good afternoon mga kabisay. Mega mega love shout out sa inyong lahat. Ito na naman tayo. Panibagong araw, panibagong vlog. At panibago na namang activities sa ngayong araw na ito mga kabisay. For today's videos mga kabisay ay mag-ano tayo. Magha-harvest na naman tayo ng ating sili. So ayan, at medyo marami-raming bunga pa rin. At tayo ay magha-harvest ng tamang-tama lang. Hindi kailangan yung pangmaramihan eh. Kasi konti rin lang ang puno eh. Kaya konti lang ang ating aanihin. Alright, abang-abang mga kabisay. Ayun mga kabisay, at nakatapos na tayo ng isang tudling. At ayan ang ating kuha mga kabisay. Nakakatuwa sana at medyo marami-rami tayo ngayong mapipitas. Kaya lang may masalimuot na balita mga kabisay. Medyo hindi maganda ang balitang ating nasagap ngayon. At dati ang sili natin ay singkwenta ang kilo. Tapos nag trenta ang kilo. So ngayon ay kinse na lang mga kabisay.
Daddy, daddy, tuod ba lang nga may side effect ang Viagra? Tanga kaw! Sa atubangan ng effect sina wala sa side.
Nakakatuwa marami tayong mapipitas. Pero nakakalungkot dahil halos hingiin na lang ng mga mamimili ang ating Diyos ko po. Ano naman kaya ang kalalabasan ng ating halaman nito? Di man lang tayo makabawi sa abono. Di man lang mabalik yung ating pagod. So medyo nakakalungkot, pero hindi po pwedeng hindi pitasin dahil mahihinog ito. Pag nahinog naman ang mga to, yung puno naman ng sili ang maapektuhan. So pitasin na lang natin. Kung malalapit lang kayo dito mga kabisay, pamimigay ko na lang ito sa inyo eh. <laughs> Kaysa babanggain tayo ng napakabarat. Diyos ko po. Alright mga kabisay, abang-abang.
So yun mga kabisay, at tayo nakatapos ng mag-harvest. At tayo ay nakamahigit isang balde mga kabisay. So siguro mga mahigit din sampung kilo yon. Dahil hindi ko pinitas ng sagad mga kabisay, pinili ko lang yung malalaki. Tulad niyan, may iniwanan ako. Pwede nang pitasin yun, kaya lang hindi ko isinama mga kabisay dahil medyo nanlumo ako sa ibinalita. At sa awa ng Diyos, marami tayong sumusunod. Ayan, at maraming nakaambang mga pitasin sa susunod. Kaya lang eh, medyo parang nakakapanlumo mga kabisay dahil ayan oh, mas marami ang mapipitas natin sa susunod. Ang problema ay baka mas <laughs> lalong magmura ang presyo. Wala eh. Halos hingiin na lang ng mga mamimili ang ating pinitas. <laughs> Kung alam ko lang na ganun eh, hindi na sana muna ako pumitas ngayon. Kaya lang, baka naman mahinog. At yun nga, nakakaisang tudling pa lang tayong napitas, eh may nagpa-abiso na na ganun lang ang presyo ngayon ng ating sili. So okay lang, kahit papaano eh mayroon din tayong kaunting kikitain. So papasalamat pa rin tayo sa Panginoon dahil kahit papaano eh, binigyan pa tayo ng uh, ani. At ito nga pala mga kabisay yung huling pinitas ko, kulang-kulang pa isang balde. Baka makaabot man lang kahit mga sampung kilo. So <laughs> sa tag kinse, ah, meron ding one fifty. <laughs> Oh, thanks God at kahit papaano ay meron. So yun lang mga kabisay, at abang-abangan nyo mamaya ang ating pagtitimbang. Titingnan natin kung makakailang kilo. Alright. Ayan, ito na mga kabisay na Tinor na. Ayan. Ayun yung pangilalim. Ito naman yung pang-cover. At ito naman yung pantapon. O, sa gusto dyan. Punta lang kayo dito para mabigyan kayo ng sili. Pamimigay na lang namin to ay kaysa mura naman eh. Halos hingiin na laang. Okay mga kabisay, abang-abang at ako'y meron pang gagawin. At yun na nga mga kabisay, bali naka onse media kilos naman tayo. eleven and a half kilos. Dito sa one hundred puno na sili. Masaklap nga lang ay talagang halos hingiin na lang ng mamimili. <laughs> Makatarungan ba yun mga kabisay? Diyos ko po. At ito pa namang ating sili ay araw-araw na hinahambalos ng amihan. At ayan, kung makikita nyo ay ang bulaklak ay puro lagas. Kokonti ang bulaklak ngayon dahil araw-araw na umano ang amihan, kaya ang bulaklak ng ating sili ay puro laglag. Pero meron din namang bunga. Yun nga lang, karamihan ay laglag ang kanyang mga ayan oh, dahil sa hangin. At kung makikita nyo, may maliliit na bunga. Ang problema, madalang ang kanyang bulaklak. So ibig sabihin, kokonti ang susunod na bunga. Alright mga kabisay, thank you so much sa inyong lahat na nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At medyo masalimuot ang ating presyohan sa pagkangayon. Okay lang. Pasalamat na lang tayo sa Panginoon na kahit papano ay may biyaya. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless us. Bye-bye.